Mahusay, may kredibilidad at hinahangaan sa mundo ng pagbabalita. Pero hindi niya inakalang minsan sa kanyang karera, siya mismo ang magiging istorya.
Robin Padilla announced a new platform through which everyone can make money. With this,
Katulad ng mga ganito, whether it's
Ikwinento sa akin ng news anchor na si Ruth Cabal kung paano siya nabiktima ng deepfake scam. December 2023 nang kumalat ang video ni Ruth na ipinost ng Facebook page na Global Review. Kuhang-kuha ang outfit ng news anchor pati ang set ng dati niyang programa. Mismong si Ruth nga raw at ang kanyang pamilya muntik mapaniwala. Paano niyo po nalaman na meron ng video na kumakalat, no, ng mga newscast niyo daw?
Nung una merong nag-send sa akin, parang nung nakita ko yung thumbnail, parang dinismiss ko lang siya. And then there was another person who sent it. So doon ako nagkaroon ng interest na tignan. Nagulat ako <laughs> na mukha ko yung nakita ko and then it was my newscast. And then I thought I really heard my own voice kasi naalala ko yung damit ko eh. Pero wala akong nireport na ganong storya.
Isang investment scheme ang ibinibida kuno ni Ruth sa halos 40 segundong video. Ang 14,000 pesos daw na investment pwedeng manganak umano ng 100 hanggang 150,000 pesos kada buwan. Kumpletos recados dahil may testimonya pa ng mga kunwaring nag-invest at kumita.
You will be able to earn hundreds of thousands of pesos per month. There are already some lucky people who have had the chance to try the program in action.
I earned 130,000 pesos in the first month. Right now, the program is still running. I am very happy. The platform allows me to earn several times more than I could have earned at my job.
Ganon, tinatawag na deepfake ang video na pinakita sa akin ni Ruth. Galing ang salitang ito sa deep learning at fake. Ito yung mga larawan, tunog o video na digitally manipulated o binago gamit ang teknolohiya para gayahin o pekein ang itsura, boses at muestra ng isang tao. Talamak din abroad ang paggamit ng malalaking personalidad para lokohin ang publiko. Ilan sa mga biktima niyan ang journalist na si Anderson Cooper, Canadian Prime Minister Justin Trudeau at Russian President Vladimir Putin. Ayon sa eksperto, ginagamitan ng Artificial Intelligence o AI ang pamemeke sa news report ni Ruth. Matagal na raw itong style ng mga online kawatan.
Dati, makikita natin na talagang pinapalitan lang yung boses. Parang yung dubbing ng mga pelikulang foreign films, tapos Pinoy yung nagsasalita. Pero ngayon, may mga development na naman sa technology. So yung AI, kayang-kaya niyang gumawa ng mga hyper-realistic video na kamukha talaga ng tao at magsasalita ng mga na parang tao.
Pwede raw itong gawin ng kahit sinong may computer o smartphone. Hindi na raw nakapagtataka kung mga kilalang public personality ang biktima.
So halimbawa, isa kang sikat na tao, isa kang artista, ang dami mong samples na makukuha online at sa YouTube. Pagsasama-samahin niya yon at babasahin yun ng AI o babasahin ng machine para kunin yung mga bagay na gusto mong sabihin at gusto mong ipasalita dun sa tao. Ang nangyari dun kay Ruth, ano siya eh, obvious din para sa trained na mga tao na laging nakikita to, obvious na fake talaga. So pati boses niya, yung pitch ng boses niya, hindi bagay dun sa pagsasalita niya.
BudolAlert! Posibleng AI-generated ang video kung kakaiba ang buka ng bibig at mali ang bigkas ng mga salita. Nang mapanood ko ang video ni Ruth, madali kong nakilatis na peke nga ito. Lalo kung pagmamasdan ang galaw ng bibig at kung pakikinggang mabuti ang pagbigkas ng mga salita. Pero ang nakababahala ayon sa kanya, eh ang posibilidad na may maniniwala at maniniwala rito.
Paano kung totoong may mag-invest, may maengganyo na, ay, napanood ko si Ruth Cabal, nireport niya sa balita niya or nireport niya sa newscast na may ganitong event or may ganitong pwede akong maglagay ng pera. So dahil nakilala ko na as a news anchor or as a journalist, people might think na totoo yung sinasabi ko.
Hindi pinalampas ni Ruth ang high-tech na pambubudol na yan. Sumulat siya agad sa Meta, ang kumpanyang nagmamay-ari ng Facebook, sa pag-asang mabubura ang pekeng video.
Apparently, it takes some time pala before the platform, the social media platform, can take it down. Diba? Yung una sasabihin nila, it doesn't violate any parang standard of the social media platforms. And then since I don't know how it works, but since I have the link, the other day lang, kinlik ko yung link, the link is still there.
So yung mga social media platforms, ano pong role nila dapat sa pag-prevent nga yung kumakalat na ganito na paggamit sa AI?
I think dapat mas strict sila in terms of yung controlling yung mga ganitong halimbawa, ang dami na kasi 'di ba may kunyari may online selling na mahirap siya maiwasan. Pero siguro naman kung may mag-complain na, that's something they can immediately look at. For example, kami na yung nag-complain, we're a media network, we're a media company. Sana naging mabilis yung pag-take down nila.
Nakipag-ugnayan din si Ruth kay Senator Robin Padilla dahil nabanggit siya sa video bilang siya umanong pasimuno ng investment program.
Sinabi niya na rin niya na wala naman silang kinalaman sa ganun na whatever platform or whatever money or whatever investment program that is.
Anong masasabi mong red flags na dapat people should be watching out for pag nakakakita ng mga ganitong videos?
Ako kasi parang hindi na natin maikakaila na eto na yung technology, and then AI has its benefits also, 'di ba? So parang nakakatulong din siya sa convenience or making your work easier, faster, 'di ba? So sana lang wag siyang maaabuso. It's because there's too much information, hindi na nasasala kung saan kinukuha yung information.
Extra BudolAlert daw dapat sa mga kumukonsumo ng online content kung may usapang pera na, magdalawang isip na, malamang budol yan.
Dapat mas maging makilatis din tayo dun sa mga fina-follow natin, whether it's a scam or not, but it involves money. And yung sinasabi nila na if it's too good to be true, parang, <laughs> yeah, 'di ba? So parang magdalawang isip ka na, tatlong isip.